Ano ho ba yung mga red flag na dapat nating matyagan? Ano yung mga red flag na dapat bantayan na ito ay magsasabi sa atin na, uy, delikado yan, ingat ka dyan, huwag kang pumasok.
Correct po. Ah, tulad ng ating ah, isang paalala, hindi lahat ng nasa online ay jackpot agad, no?
Mm-hmm.
So, kung tayo'y naghahanap na magiging kaibigan, eh, siguraduhin natin totoo, number one, kung totoong tao yung kausap natin. At ah, baka mamaya robotic lang yan, no? Yung mga deepfake, kung tawagin, deepfake, kung tawagin <laughs> natin.
Wala naman yatang deepfake sa ganyan. <laughs>
Ang hirap, ma, ma- ang hirap tuntunin kung totoo yan o hindi, okay?
Right, aha.
So, na, na, lalabas yan, mga magagandang kababaihan, mga gwapo na ano. Of course, lahat yan ay sana. Mahilig tayo sa sana, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ingatan natin, pag ang kanilang unang hirit o kang pag-uusap niya, eh papunta na sa paghihingi ng pera. Dahil ang daming kwento na uh, ine-entice kayo, eh, hindi ho normal yan sa ating kaugalian sa Pilipino, no, na sa unang kita mo pa lang, eh, nanghihingan, nang, hinihingan ka na.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm.
Malabo po yun.
Mm-hmm.
No? Hindi to totoo yun.
Ibig sabihin, Usec, uh, red flag na kung kunwari ako ay may nakilala na maganda, no, sa uh, sa social media, and then after one or two uh, meetings, conversations namin, eh, nagpaparamdam na at manghihingi.
Yeah.
Ibig sabihin, kadalasan pag ganon, eh, delikado na yon.
Correct.
Red flag yon, huwag patulan.
Hindi ho, ah, mataas ang probability na ito ho ay scammer.
Aha.
Okay? Kasi hindi ho natin, wala ho sa kaugalian natin yan.
Mm-hmm.
Of course, ah, talagang mag-iingat tayo. Eh, huwag tayo hahabol porke may okasyon eh, kailangan magkaroon tayong girlfriend o bagong boyfriend, no?
<laughs>
Ah, ingat, ingat tayo. Ma- mahaba ho ang proseso at yung siguradong proseso ang ating laging susundin.
Mm-hmm.
Kaya talagang mag, ano, control, control, hunos dili.